Sa'yo na.
Hindi ko maaaring tanggapin to. Masyadong mahalaga.
5 piso lang yan sa Divisoria eh. Sige na, tanggapin mo na. Kulang pa nga yan para sa mga problemang binigay ko sa'yo eh. Sige na.
Salamat.
Eh. Relax lang kayo. Music lang to, music. <laughs>
Ano to?
Kinakain yan. Oh, teka muna, binabalatan pa yan eh. Yan. Ah.
Bleh. Ano? Kinakain niyo yan?
Oh, bakit?
Dito sa amin, ginagamit yung pataba sa halaman.
<laughs> Iba yun. Ito pampataba lang to. Sige na. Hmm?
Mm.
Huh?
Mm. Sarap!
Thank you ah. Ikaw, gusto mo rin?
Ah, huli ka!
Hinihiling ko lamang sa inyo na sagutin ng buong katotohanan ang mga katanungang ito.
Padre, padre, pwede ho bang bilisan niyo?
Mabilis na ngayon, anak.
Oh, tanggal ang makina! Kapit natin! Tara! Kasi! Ay, go!
Tiraan pa tayo. Walang taxi rito. Saan tayo kukuha?
Ay, aray!
Ano ko ba naman, Gagay?
Mga tol, tulungan niyo ako. May mahabol sa akin.
Humahabol? Asan yung humahabol? Ikaw talaga, naglalaro ka na naman.
Hindi ako nagbibiro. May humahabol nga sa akin eh.
Oy, tigilan mo na nga yan. Mahuli na kami. Mahuli na kami.
Bakit saan ba kayo pupunta?
Puro namang hindi mo alam. Nauna na nga si Mami. Sa kasal.
Sino kakasal?
Eh, sino pa?
Eh, di si Raul.
At si Brenda.
Ikaw, Brenda.
Opo, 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 opo.
Ikaw, Raul. Ikaw ba ay kusang loob na pumarito upang makipag-isang dibdib sa babaeng ito?
Raul!
Gagay! Uy! Ano ba?
Sandali, Raul!
Bakit maingay? Ano ba yan?
Raul!
Anong ginagawa mo dito?
Hindi ka imbitado dito. Lumayas ka.
Gagay, please. Huwag mo nang guluhin ang buhay namin.
Raul, hindi mo naiintindihan. Isang malaking pagkakamali ang lahat ng ito.
Anong hindi ko naiintindihan? Ang pagtraidran mo ako? Ang talikuran mo ako sa panahong kailangan-kailangan kita? Hindi ho ba alam muntik na namatay ang papa ko dahil sa ginawa?
Pera ko ang ginamit sa operasyon ng papa mo. Pinalabas lang nila na galing sa kanila para pakasalan mo siya. Niloloko ka nila. Pinadadakip pa nila ako para lang patahimikin. Gusto mo patunayan ko sa'yo? Raul! Raul! Tulungan mo ako!
Tara! Teka! Angel! Jemar! Angel! Jemar! Angel! Angel! Jemar! Angel! Ba't papatayin niyo ako?
Eh kasi pabigla-bigla ka, hindi ka kumakatok eh.
Nako, mabuti pa samahan niyo ako nang makita niyo yung hinuhukay ni na Igor at Golem. Masama ang kutob ko.
Santi naman, hindi naman totoo yung tungkol sa vampira eh.
Oo nga naman, Santi. Hindi totoo ang mga vampira.
Anong hindi totoo? Ay, ano ibig sabihin nito?
Eh kung totoo nga.
Dito ko nakitang may binabawon sila Igor tsaka si Golem.
Eh mukhang libingan ng tao to ah.
Eh kaya nga diskumpiyado ko eh. Sige na, hukay na, dali. Si Mami! Si Mami, tago muna kayo.
Parang may gustong humukay nitong tinabunan ninyo. Si Santi.
Sarado.